Hello everyone! Good morning! It's Megan, your Mommy Jho, and welcome to my YouTube channel. So, ayun guys, alam nyo ba na tawang-tawa talaga ako sa sarili ko, na paghahalata talaga na wala akong alam pagdating sa makeup-makeup na yan. Kasi 'di ba, nabanggit ko kanina, ay nabanggit ko kagabi sa vlog ko na gusto ko yung makeup na pangtakip sa mga butlig-butlig pa na ganyan. And hindi ko nga talaga kasi alam ang <laughs> pangalan. Tapos nabasa ko sa mga comment nyo, concealer, concealer stick or concealer cream ang ginagamit doon or liquid foundation. Tawang-tawa talaga ako sa sarili ko. Sabi ko nga, napaghahalata talaga na wala talaga akong alam pagdating sa mga makeup-makeup na ganyan. So, yon, and ngayon nga, ako ay naghihimay ng pansit-pansitan. Ayan. Hinihimay ko kasi ihahalo ko sa aking gagawing salad, yung cucumber salad. Mag-cucumber salad ako ngayon para sa aking salad. And kanina nga, tinanong ako ni Ama, ano daw to? Sabi ko, pansit-pansitan. Ayaw nila akong pakainin kasi ano daw siya, poison daw. <clears throat> Sabi ko, hindi poison to. Sabi ko, maraming health benefit to. Pinakita ko yung sa may, ano, sa may Google nga, sa may internet. Ayaw nilang maniwala. Ano, poison daw to, <laughs> hindi daw to kinakain. Sabi nga kanina ni Asis, itatapon ko yan. Sabi ko, wag ah, kasi nga gagawin ko talagang salad yan sa aking cucumber. At saka nabasa ko doon maganda yung may arthritis, may abdominal problem, ganyan, maganda to. Ayaw talaga nilang maniwala, guys. Yan. Bali, ilulublob ko to sa mainit na tubig para mamatay yung germs. Ayan. Saka ko ihahalo sa aking pipino. Pati paghihimay, ganyan ang ginawa ko. Oh. Hindi ko alam kung kasama ba to, kasama yung ganito. Yan, kung kasama to, yung pinaka-seeds niya. And yun pala, may isi-share ako sa inyo. Kahapon, di ba kahapon nagluto ako ng ulam ko na paksiw. In fairness guys, yung paksiw na niluto ko, ang sarap. Kasi first time ko talaga na magluto ng paksiw dito. Kasi pag may ganyang mga isda, bumibili kami ng ganyang isda, hinahayaan ko lang na sila yung nagluluto. Kasi masarap magluto ng isda si Ama. Yung Nepali style na isda nila masarap. Kasi yung pinaka-skin ng karne medyo sunog-sunog na konti. Ang sarap-sarap niya. Ang problema nga lang, oily.
Yung luto nila dito. Alam nyo naman, kita nyo naman sa ibang vlog ko na ang dami nilang maglagay ng mantika, madami silang maglagay ng asin, ganyan. Pero masarap, masarap yung isda na niluto ni Ama. And yun nga, yung paksiw ko naman na niluto, since first time ko magluto ng paksiw, ay, first time ko magluto ng paksiw dito sa Nepal lang. Yan. Pero ang ginawa ko talaga, guys, naglagay ako sa palayok, naglagay ako ng kamatis, luya, bawang, ganyan. Saka ko ipinatong yung isda. Nilagyan ko ng asin, nilagyan ko ng pepper, tapos naglagay ako ng, alam niyo yung ano, yung apple cider, masarap pala siya. In yung sabaw niya, ang sarap. Kahit si Babu kumain kagabi, sabaw nung isda. Hindi ko kasi pinapakain si Babu ng isda, guys. Natatakot ako. Pero yung sabaw ang binigay ko sa kanya. Gustong gusto niya. Ang sarap talaga, guys. Ngayon ko lang nalaman na masarap pala pang paksiw ang ano, ang apple cider. Kasi 'di ba madalas ang ginagamit natin ano, yung normal na vinegar. Yung mga iba ginagamit nila lime. Pero ang sarap talaga nung ano. Natuwa ako. Meron pa, may tira pa ako kagabi. Yan, kaya napag-isipan ko na gagawa ng aking salad today, pang partner doon. Yun. Ahoy, ahoy, Mr. Calamari, what do you see? Looking for treasure? Yes, this is Peekaboo. Peekaboo oysters. Peekaboo. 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 Today, guys, magluluto ako ng dinengdeng. Dinengdeng, pambansang ulam ng mga Ilocano. <laughs> Ayan. Kasi madali lang siyang lutuin. And aside from that, madali lang din yung mga ingredients. Basta may sitaw ka lang, ganyan. Okra. Pero yung mga iba kasi, naglalagay sila ng sitaw, okra, ampalaya, dahon ng sili, at saka bulaklak ng kalabasa. Yun ang nilalagay nila. At syempre, kamatis, onion, and ginger. Then, yung mga iba naman, naglalagay din sila ng fried fish. So, ang akin kasi, wala akong bulaklak ng kalabasa, wala din akong talbos ng sili, pero maglalagay ako ng saluyot. <laughs> Ayan. Saluyot ang ilalagay ko, guys, sa aking dinengdeng ngayon. And yung mga iba hindi naglalagay ng talong, pero maglalagay ako ng talong kasi sabi ko nga sa inyo kahapon sa aking vlog, napakadami ang vitamina ng talong na kailangan nating ma-intake. Ayan. So, ipre-prepare ko, guys. Isama ko kayo mag-prepare para sa aking gagawing dinengdeng today. Yon. So, iwanan ko na si Babu. Ayan siya.
Habang nanonood siya ng Masha and the Bear. Ayan, tuwang-tuwa. Hihi. Ha? So, punta tayo sa kitchen at mag-prepare tayo ng ating lulutuing dinengdeng. Ayan. And wala akong bagoong. Walang bagoong dito, guys, as in. So, alam nyo na, ang ilalagay ko ay <laughs> asin. Asin ang ilalagay ko since wala namang bagoong dito. So, eto yung magiging ingredients ko sa gagawin kong dinengdeng. Of course, meron akong wild bitter gourd. Ayan. Maglalagay din ako ng kamatis, talong. Meron din ako nito. At saka sitaw. So, yan ang lulutuin nating dinengdeng today, guys. So, mag-start na tayo magluto, guys. So, papakulo muna tayo ng tubig. Ayan. So, ayan, kumukulo na siya. And sa pagluto ng dinengdeng, guys, dapat talaga bagoong. Pero dahil wala kaming bagoong, asin ang ilalagay ko dahil yun lang ang available sa amin. And of course, mag-ilalagay na natin ang ating, eto, onion, tomatoes, and ginger. So, ilalagay na natin siya dyan. Pambansang ulam to ng mga Ilocano, guys, kasi madali lang siyang lutuin. Kulo-kulo lang talaga siya. Ayan. So, maglalagay din tayo ng asin. Then, hahayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa maluto ng konti yung sibuyas, ginger, at saka yung tomatoes natin. Saka natin ihuhulog yung ating mga vegetables. So, ayan guys, kumulo na siya ng at least 1 to 2 minutes. And ilalagay na natin ang ating, ihuhulog na natin ang ating mga vegetables. Ayan. So, pakukuluin lang natin hanggang maluto yung mga vegetables natin and ready na. Yung mga iba, naglalagay sila ng mga fried fish. Pag naluto na, ipapatong nila yung fried fish dyan. Yun. At saka yung mga iba, naglalagay sila ng talbos ng sili at saka bulaklak ng kalabasa. Dahil wala akong sili at saka bulaklak ng kalabasa, guys. And may nakita akong talbos ng saluyot. Ayan.
Ito. So, ito na lang yung ihahalo ko. Kakapiranggot lang. <laughs> So, yan lang yung ihalo ko. At least may dahon na kaunti. So, pakukuluan lang natin to. Then, okay na. So, eto na siya, guys. Ayan. And nailagay ko na rin yung saluyot. Ang sarap ng lasa nung, alam nyo ba yung sabaw niya? Tapos yung lasa ng saluyot, ang sarap. Kahit asin lang yung nilagay ko. Ayan, so okay na siya. Kung nakita nyo guys, hindi siya half cook. Alam nyo naman siguro na <laughs> kailangan kong i-overcook yung mga vegetables. So, ayan ang aking dinengdeng. Ayan. So, saluyot lang yung nilagay ko. So, ayan, tapos na akong <laughs> magluto. So, yun lang yung video ko for today, guys. And kagaya ng sinabi ko sa inyo, masarap yung sabaw niya, gawa nung sa lasa ng saluyot nga. Kahit na wala akong talbos ng kalabasa or bulaklak ng kalabasa. Ayan. So, yun lang for today, guys. And bago ko makalimutan, ayan, may magbe-birthday. I-greet ko lang muna yung mga magbe-birthday. Pero yung mga nagpapa-shout out sa next video ko na lang. Ano? So, happy, happy birthday to Red Mommy TV. Ayan, belated happy birthday po. Birthday niya nung September 16. And happy, happy birthday to Marimar. Ayan, September 29 naman from Ate Miner. Birthday din niya. And sino pa ba may birthday? Happy, happy birthday to Camille Carrizo. Ayan, birthday niya September 23 naman from Emeline Herances. Yan. And sino pa ba? And happy, happy birthday din po kay Tatay Jimmy Cesar. Ayan, birthday niya today, September 19, from Jing Cesar naman. Yan. And of course, happy, happy birthday to Eileen. Ayan, September 19. Ngayon din ang birthday niya from Mami Emma Passion. Ayan, so sila yung mga magbe-birthday ngayong September. So, yun lang for today, guys. Wala ba akong nakalimutan? Yung mga iba po na nagpapa-shoutout, sa next video na lang po ulit. So, thank you, thank you again for watching, everyone. Bye and God bless us all.